Hello, good morning! Good morning mga kainday. Dito naman tayo ulit sa ating munting kubo-kubo. At dito tayo sa ating kalan na diuling. <laughs> Mga kainday, sino pong kumakain ng ano, papakol? Ito po. Papakol ito mga kainday kung tawagin dito. Hindi ko lang alam sa ibang ano kung ano po ang tawag nila. May uling ako. <laughs> Papakol to ito mga kainday. So ayan. Umpisahan ko ng ihawin. Ang papakol mga kainday, malaman po siya. Uh, nung una hindi pa ako kumakain yan. Pero nung natikman ko na sobrang malaman po siya, masarap po siya mga kainday. Isawsaw sa tuyo na may kamatis, sibuyas, at ano, lagyan mo ng sili. Ayan po. Kahit yun lang sausawan mo mga kainday. Ang sarap, ang sarap po. So mga kainday, ito po ang aming pananghalian today. Yun po ang aming ulam. Ayan. Inihaw. So ito mga kainday, meron din po akong gagawing maliliit na bonito to mga kainday eh. Kung tawagin dito sa ano, bonito. Ito siya. Ano po to ang luto ko dito mga kainday? Isasaing ko po. Isasaing siya, tapos lagyan mo siya ng taba ng karning baboy. Pagkatapos, salang mo siya ng pangmatagalan. Hayaan mo lang siya ng isa, hayaan mo siyang isalang hanggang sa lumambot ang kanyang tinik para mas manuot ang mga lasa. Hayaan mo siya. Ano, pag ako nagluluto nito mga kainday, nilalagyan, oh, inaorasan ko po ng hanggang tatlong oras para pati tinik niya kaya mong kainin yung madurog talaga. Ito siya. Oh. Kailangan meron kang taba ng karning baboy. Ihalo mo dyan para mas masarap. Yung iba naman nilalagyan nila ng kamyas, tapos taba ng karning baboy. Ako mga kainday, balutin ko lang siya sa dahon ng saging. Tapos doon ko din po ilagay ang mga taba-taba ng karning baboy para manuot po ang lasa. O, ganun lang po kasimple uh, gawin ito mga kainday.
So, ilang araw na namin kainin yan. Kainin namin kung gusto, oh, ulamin namin kung gusto namin ulamin. <laughs> Pero mga bata niyan, mga kainday, alam mo na mga kabataan ngayon, tulad sa mga anak ko, na alam naman sila na hindi sila ganun ka, ano sa kumain nito ay, gusto nila simpleng ulam lang. Hotdog, yung itlog, yun lang ang gusto nila mga kainday. So, ayun mga kainday, gawin ko muna yan. At nang maisalang na. So, bye for now!